Sa isang tahimik na baryo sa paanan ng bundok, nakatira si Aling Nina, isang simpleng ina na may isang anak na si Tomas. Araw-araw, nagtatrabaho siya sa bukid, nagtatanim ng gulay upang may maipangtustos sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit, nitong mga nakaraang buwan, halos walang tumubong pananim sa kanilang lupa. Tuwing umaga, nauupo si Aling Nina sa gilid ng bakuran, tangan ang isang supot ng binhi, sabay dasal.
Panginoon, sana'y bigyan mo kami ng pag-asang mamumunga muli ang aming lupa. Kahit kaunti lang, basta't galing sa pawis at kabutihan.
Sa kabila ng hirap, hindi siya tumigil sa pag-asa. Isang maliwanag na umaga sa maliit na baryo, abala si Aling Nina sa pagwawalis ng bakuran ng kanilang kubo. Ang araw ay bahagyang sumisilip sa mga dahon ng puno, at ang hangin ay may halong amoy ng bagong labas na puting bigas. Biglang may lumapit na isang matandang lalaki, mukhang pagod at gutom, may daladalang sako ng mga halaman. Ang kanyang mukha ay nagtataglay ng kislap ng kabaitan at hiwaga, ngunit halata rin ang hirap ng kanyang paglalakbay. Mahinang nagsalita ang matanda.
Iha, maaari bang makahingi ng kaunting tubig? Tila ako'y mauuhaw sa mahabang lakad.
Hindi nagdalawang isip si Aling Nina. Agad niya itong pinainom ng malamig na tubig mula sa timba at iniabot ang natirang tinapay na sanay para sa kanilang almusal ng mag-ina. Ngumiti ang matanda ng may init sa mata.
Maraming salamat, Iha.
Ilang sandali, iniabot sa kanya ang isang maliit na supot ng binhi na tila nagliliwanag ng bahagya sa ilalim ng araw.
Ito ay hindi pangkaraniwang binhi.
Sabi ng matanda.
Itanim mo sa umaga at alagaan ng may puso. Ang bunga nito ay higit pa sa inaasahan.
Bago pa man makapagsalita si Aling Nina, nagpaalam ng matanda at dahan-dahang naglakad palayo hanggang sa tuluyan na siyang nawala sa gilid ng baryo. Lumipas ang ilang sandali bago niya mapagtanto, hindi na niya muling nakita ang matanda. Hawak-hawak pa rin ang supot ng binhi, napatingin si Aling Nina sa langit at ngumiti. May kakaibang pakiramdam sa kanyang puso, parang may himala ang paparating sa kanilang simpleng buhay. Kinabukasan, sa unang sinag ng araw na dumadaan sa mga bintana ng kanilang kubo, dinala ni Aling Nina ang supot ng binhi sa bakuran. Kasama niya ang kanyang anak na si Tomas. Sabay nilang hinukay ang malambot na lupa. Habang nagtatanim, maingat nilang inilalagay ang bawat binhi sa maliit na butas, sinasama ang taimtim na dasal at pag-asa. Pagkatapos mailagay ang lahat, dahan-dahan nilang dinilig ang lupa at nanalangin silang lumago ang mga binhi ng malusog at masagana. Ilang araw ang lumipas, at sa isang umaga, may lumitaw na munting usbong. Napakaliit, ngunit berde at buhay. Tila may ningning sa ilalim ng sikat ng araw.
Nay, tumubo na po. Kahit isa lang, pero ang ganda.
Napangiti si Aling Nina at pinisil ang ulo ng kanyang anak.
Anak, ganyan talaga ang biyaya. Nagsisimula sa maliit. Pero kapag inalagaan at pinahalagahan, lumalaki ito at nagbibigay ng higit pa sa inaasahan.
Magkahawak kamay silang tumingin sa munting tanim. At sa simpleng sandaling iyon, ramdam nila ang kakaibang saya. Ang simula ng isang himalang magdadala ng pagbabago sa kanilang simpleng buhay.
Araw-araw, sa unang sikat ng araw, sabay na dinidiligan ni Aling Nina at ni Tomas ang kanilang munting halaman. Ang bawat patak ng tubig ay may kasamang dasal at pagmamahal, at tila ba nararamdaman ito ng halaman. Sa bawat umaga, napapansin nila ang kakaibang nangyayari. Lumalaki ang halaman ng mas mabilis kaysa karaniwan. Ngunit hindi lang iyon. Tuwing dinidiligan nila ang lupa, may mga bagong usbong na lumilitaw sa paligid. Tila ba pinupuno ng buhay ang buong bakuran. Makalipas ang isang linggo, nagbago ang anyo ng kanilang simpleng bakuran. Ang dating tuyong lupa ay naging luntiang hardin, puno ng masasarap at sariwang gulay, talong, okra, kamatis at ampalaya. Ang dating munting tanim ay naging sentro ng himala ng buhay at biyaya sa kanilang tahanan.
Si Tomas ay humarap sa ina at nagbulalas sa tuwa. Nay, ang dami po ng gulay! Parang himala!
Anak, ganyan talaga kapag inalagaan mo ng may puso at pananampalataya. Ang simpleng bagay kapag pinagyaman ay nagbubunga ng higit pa sa inaasahan.
At sa bawat umaga, habang ang araw ay sumisilip sa kanilang hardin, ramdam nila ang isang kakaibang saya, ang simula ng biyayang dadalhin ng munting binhi sa kanilang buhay. Dahil sa sobra-sobrang ani ng kanilang hardin, hindi na iniimbak ni Aling Nina ang lahat para sa kanilang sarili. Sa halip, pinamahagi niya sa mga kapitbahay ang mga sariwang gulay. Ang ilan ay niluto at ibinahagi sa mga batang nagugutom sa baryo. At sa bawat ngiti na nakikita niya sa kanilang mga mukha, ramdam niya ang kakaibang ligaya. Isang hapon, lumapit si Tomas sa kanyang ina, hawak ang isang basket na puno ng talong, kamatis at okra. Napakingin siya sa walang katapusang ani sa kanilang bakuran at napangiti sa tuwa.
Nay, parang hindi nauubos ang mga bunga natin.
Ngumiti si Aling Nina at mahigpit na hinawakan ang basket.
Anak, kapag ang itinanim mo ay kabutihan, hindi talaga ito mauubos. Ang kabutihan ay palaging nagbubunga, higit pa sa inaasahan natin.
Sa simpleng pagbabahagi at pagtulong sa kapwa, natutunan nila ni Tomas na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pagkain, kundi sa dami ng ngiti at pasasalamat na naibabalik sa kanilang paligid. Isang maliwanag na umaga, habang abala si Aling Nina sa pag-aani ng mga gulay sa hardin, napansin niya sa gilid ng kalsada ang pamilyar na anyo ng matandang lalaki na minsang nagbigay sa kanya ng binhi. Ang puso niya ay agad na napuno ng pasasalamat at pagkagulat. Lumapit siya ng mabilis, hawak pa ang isang basket ng sariwang ani.
Lolo, kayo po pala ang nagbigay ng binhi. Maraming salamat po. Napakalaking tulong po sa amin.
Ngunit ngumiti lamang ang matanda at sa kanyang mga mata ay may kislap ng hiwaga at kabutihan.
Hindi ang binhi ang nagbigay ng biyaya, hiha, kundi ang puso mong marunong magbigay at magmahal sa kapwa.
Sa sandaling iyon, tila may liwanag na bumalot sa bakuran. Pagsulyap ni Aling Nina, naglaho na ang matanda. Iniwan ang paligid na puno ng tahimik na liwanag. At sa hangin ay ramdam ang kapayapaan at himala. Si Tomas ay napatingin sa ina at nagtanong.
Nanay, lolo po ba iyon?
Ngumiti si Aling Nina, pinisil ang kamay ng anak, at tumingin sa hardin na ngayoy mas buhay at mas maliwanag kaysa dati.
Anak, ang biyaya ay laging bumabalik sa pusong may kabutihan. At sa hardin natin, ramdam natin iyon araw-araw.
Ang munting kabutihan na itinanim mo ngayon ay maaaring maging punong nagbibigay buhay sa iba bukas. Ang tunay na himala ay nasa puso ng taong marunong magbigay at magtiwala.